So, yun, good morning mga kapagaw. Yan. So, eh, namatay na yung isa natin na albino. Ah, ano? Kasi nabagyo na naman tayo dito. Ay, lakas ng ulan kagabi. Ayan, mga kapagaw. Oh. Oh. Namatay na. Kawawa yung isang albino natin. Wala na tong partner. Lalagay na natin dun sa kabila. Kasi marami dong partner. Magpakain muna tayo kasi di ako nagpakain kahapon. Kasi ang lakas ng ulan. Ayan. Ayan o, dami nila. Itong isa mga kapagaw, ilalagay na natin sa kabila. Ito. Ayan. Kasi wala lang partner, namatay na yung partner niya. Ito yung breeder ko. Kawawa naman. Ayan. Ah, kalapati natin. Ayan o. Ayan. So ito yung breeder ko. So wala na. Wala na yung partner niya. Ayan, dami kong finches oh. Oh. Meron pa dito sa kabila. Ayan. Dito tayo. Magpaparami ulit tayo dito. Ayan, ilalagay natin to. Sayang, wala na yung, yung breeder natin na isa. O, dyan ka na. Oh, di ba? Dito kasi mga kapagaw, puro albino, tapos spotted dove. Ayan o. Pinagpapares ko yung mga yan. Ayan, tapos dito, nagugutom na tong mga to kasi hindi ako nagpakain kahapon. Ayan. Ayan, tignan nyo. Oh. Meron pa tubig, tubig. Hindi ko alam kung kaano na naman. Kalalim yung tubig kagabi. Ayan, tignan natin. Dito. Makikita natin dito eh. Wala. Wala yung nagbakasan ng tubig. Ayan oh. Oh.
Eh. Hindi ko pa kasi naayos itong mga ito mga kapagaw kasi para, meron pa akong trabaho. Ayan, kaya hindi pa ako nakakapag-ayos. Ah, meron pa yan. Ito yung dalawang bato-bato. Sa Sunday, may kukuha mga kapagaw. Tapos itong Martin natin, ayan. Ayan, buti naka-safety itong mga tatlo natin na Martinez. Ayan, so nagugutom na to. Oh. Ayan. So, ito mga kapagaw, madaming bumibili itong Martinez natin kasi handfeed ko to. Kaso ayaw ko. Gusto ko magparami, ganun. Ayan. Ayan, so magpakain tayo. Pakain tayo ng Martinez. Ito yung pinapakain ko sa kanila. Integra. Ayan. O, yan. O, di ba? Gusto nila yan. Oh. Tara naman sa kabila. Mga kalapati natin, no? Gutom na sila. Oh, manok dito, dito. Ayan. Ah. Oh. Yeah. Ito naman yung spotted, uh, red turtle dove natin, no? Oh. So, yan yung dalawang inakay natin. Malaki na ulit. Ayan. Oh, dito. Kainin natin. Oh, di ba? Ito yung nag-iba sa kanila. Ayan. Wala siyang partner. Ayan. So, sana may ka, may makaka-pair siya dyan. Kasi lalaki yan. Barako.
Ayan, so dito naman, yung kuha natin, red turtle dove. Ayan, daming tubig oh. Oh. Ah. Oh, ah. Gutom na sila oh. So, yung bird seed naman, eh, naubos na nila oh. Mamayang hapon na naman. Ito, bird seed naman. Ay, pero ito muna, parakit natin. Oops, di ko mahawakan. Ayan. Naku. Oh, yan. Ay, may sakit pa ako. Ayan. Pag umuwi kasi kami ng hapon mga kapagaw, nauulanan na kami. Ayan. Nagkakasipon. Oo. Oh, kain ka na. Oh, dito naman, talagang gutom na gutom. Ayan, basa na yung pagkainan nila. Oh. Oh, kain na kayo. Oh, ganda no? Mas lalo dito.
Ah. Ayan, dami nila oh. Ayan, red turtle dove natin oh. Bali, anim na yung andyan. Ayan. Tapos meron pa doon sa kabila, apat. Ayan. Dami oh. Sarap sa mata. Ayan oh. Laki pa yung kulungan nila oh. Oh. Sa ngayon mga kapagaw, wala pang nangingitlog sa kanila. Kasi tag-ulan. Mahirap magpaitlog ngayon. Tag-ulan eh. Ayan, so yun lang mga kapagaw. Ayan. I-update ko lang tong ating mga alaga na naman. At mamaya ibabaw ko lang sa lupa to. Kawawa naman. So yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo tong panibagong video natin. At don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan. So yun lang mga kapagaw. Salamat.